Pero dito sa Brandon, no, dito sa aming lugar, yung A C C, yung Assiniboine Community College, ano na rin, nagbawas na rin ng mga ano, ng mga program courses nila. Kasi nga, syempre, usual na mga nag ano, nag-a-apply para sa mga programs na tinanggal nila, mga international student din na pagka pumunta naman dito, hindi rin naman makakahanap ng trabaho, ganyan. Kaya sinala, sinara na lang din nila. Yun! Woohoo! Uwi na. Let's go. Ano ba ngayon? Today is Wednesday. Today is Wednesday, January twenty-nine. Biruin mo yun, matatapos na naman yung buwan, no? Nung kailan lang, eh, ano lang, kaka-New Year lang, kaka twenty twenty-five lang. Ngayon, tatapos na naman. Matatapos na naman ng isang buwan. Napakabilis ng panahon. Kaya yung ano nga, yung, yung misis ko, nakaka, ay yung pamilya ko, nakakailang buwan na kagad dito, di ba? Kailan sila dumating? May, di ba? Tapos ako, kagahapon, pina, ano, pinapirma na ako ng, ano, ng supervisor ko kasi natapos ko na yung six months ko na probationary, no? Akala ko nga, di, ano eh, akala ko nga wala nang ganun-ganun eh, kasi salary, di ba? Ganun pa rin pala, pero kina, kinongratulate niya na ako na, ano, talagang I'm a full-time part of the team. Wow! Akala mo naman, napaka ano eh, no? Tapos nakalagay dun sa, sa letter niya, wala namang binago, wala namang, wala namang adjustment sa sahod. <laughs> Dadagdagan lang yata ako ng trabaho. <laughs> Pero, ganun pa man, talagang masaya ako. Saka ano, ah, nakalagay na dun na itong mid-year daw, mag-ano na talaga, magta-transition na. Ito na pala, transition na pala to ng ano, ah, bagong name ng company namin. Hindi na kami Maple Leaf, pero part pa rin ang Maple Leaf sa amin. Ano na kami, ang pangalan na ng ano namin para sa mga bagong manonood. Ang pangalan na namin ng company namin ay Canada Packers, no? Akala mo ano eh, no? Akala mo team sa ano eh, sa football eh. Di ba mayroong ano, mayroong Green Bay Packers 'yon, di ba? Parang ganun eh. Canada Packers, no? Kasi ano kami, uh, Maple Leaf, di ba Maple Leaf ang ano namin. Ngayon, in transition na siya, Canada Packers na. Pero ano pa rin, uh, twenty percent pa rin ang ano, ang share, may twenty percent share pa rin ang Maple Leaf sa meat company namin. Pero yun nga, ito na naman pala, no, ang ating balitang ina, no? Ako nga pala si Jose Marites, no, nagbabalita, no? Ang dami nagsasabi kasi sa akin eh.
Nagchichismis ka lang naman, binalita na yun eh. Eh, syempre, ang ginagawa ko lang naman, binaba, binabalita ko sa inyo yung mga balita, pero pina, ano, sinasabi ko naman yung aking insight, no? Para akong si I, I Miss Ina Andolong na ano, mas mababa ang klase, ako yun. <laughs> Parang ano, pang pangtambay na ano, na explanation, no? Kung kayo ay naghahanap ng ano, yung talagang detailed explanation about what's happening in Canada or U S or alam niyo yun, kung anong pwede nating imarites, eh, huwag ako ang inyong hanapin, no? Kasi, ano lang ako, sinasummarize ko lang, tapos, pinapaliwanag ko lang sa aking makakaya, sa aking pagkakaintindi, no? Eh, hindi naman ako, ano eh, hindi naman ako eksperto sa mga ganito. Gusto ko lang talagang magsalita. <laughs> Ito nga, no? Meron na naman balita yung tungkol sa, ano, sa mga international student, no? Ma-, masamang balita na naman to para sa ating mga international, gustong mag-international student dito sa Canada. Ah, marami ng mga colleges na nagsususpend ng kanilang iba-ibang programs. Sa, dito kasi ang tawag mga programs, pero sa atin sa Pilipinas, ah, courses, yung mga kurso, no? Ano na, marami nang sinuspindi ng mga kurso, programs, yung mga, yung mga colleges dito sa Canada. Kasi nga, di ba nga ginawa ng ano ng Canada, binawasan yung ano, yung mga papupuntahin ng mga international student dito simula nung last year ngayon, saka yung mga future na mga ano, no? Siyempre, ang mangyayari niyan, mag-a-adjust din yung mga school. Eh, ano, parang forty percent ang binawas sa mga ano eh, mga papunta na mga interna-, pina-, papapuntay na international student dito eh. So, ang gagawin nila, babawas din sila ng kanilang ano, kanilang, ah, mga programs, yung mga hindi, hindi na masyadong maa-applyan. Parang ang mga ni-retain lang nila, yung mga para sa in-demand na mga jobs, no? May mga nabasa ko, ila, ipa-flash ko na lang dito sa ano, ipa-flash ko na lang dito sa video ko. Yan, yan lahat 'yon. No, kasama diyan mga business, mga transportation, basta marami yan. Sa ano yan, ah, sa college ng ano ba yan? Ah, yung sa Toronto na na college. Pangalan ng college na yan? Basta. Yan, yan, papakita ko yan yung college na yan. Pero kaya pumutok yan kasi ano, malaking ano yan, malaking school yan sa Toronto. Pero dito sa Brandon, no, dito sa aming lugar, yung A C C, yung Assiniboine Community College, ano na rin, nagbawas na rin ng mga ano, ng mga program courses nila. Kasi nga, syempre, usual na mga nag ano, nag-a-apply para sa mga programs na tinanggal nila, mga international student din na pagka pumunta naman dito, hindi rin naman makakahanap ng trabaho, ganyan. Kaya sinala, sinara na lang din nila. Kasi tapos, ang ano pa dyan, hindi lang mababawasan dyan yung mga ano, syempre, yung mga yung mga estudyante na ano, na papasok, mababawasan din dyan syempre yung ano nila, yung kanilang budget, babawasan daw nila yung budget nila kasi syempre, babawasan ng estudyante, babawasan ng mga papasok na pera sa mga school na yan. Ang mangyayari niyan, budget cut, magtatanggal ngayon ng mga empleyado yan. Dagdag na naman yan sa mga unemployed na mga ano rito, na mga tao. Eh kadalasan yan ng mga yan, mga ano yan, mga mga puti yan mga yan eh. Yung mga ano, mga teachers, mga ganyan, yung mga nasa office nila, di ba? Mababawasan yan sigurado. Eh wala tayong magagawa eh. Yun ang ano, yun ang uh, nakikita nila na ano na solusyon sa ginawang step ni government ng Canada. Babawas kayo ng international student, eh, isipin niyo naman kasi ang laki naman kasi talaga ng pera na pumapasok sa mga ano, sa mga schools na yan pagka pinag-usapan ay mga international students. Isipin mo, ang tuition ng isang international student dito kung ikaw eh hindi pa permanent resident or citizen tapos mag-aaral ka, yun nga, international student, pusang alaw. Ang iyong tuition fee ay triple kung tri- triple kumpara sa mga permanent resident saka sa mga ano, sa mga citizens. Isipin mo yan, no? Napakasakit. Kaya malaki mawawalang pera sa kanila, sa mga schools. So budget cut, uh, bawas ng mga programs, mga ano, mga courses, bawas ng mga tao. Ganun ang suma total niyan. Kaya ang unemployment rate tataas na naman. Maraming mawawala ng trabaho. Yun lang. Another ano lang naman, uh, information sa inyo, no? Tingnan niyo dun sa listahan na pinakita ko. Baka kasi nandun yung mga ano, kung kayo eh nagbabalak pumunta rito sa Canada at mag-aral, baka yung binabalak nyo na course eh kasama na dun sa mga tinanggal nila, yung mga programs nila, no? Uh, double check, double check kayo kung ano. Basta lagi ko lang namang, ang lagi ko lang namang advice sa inyo, yung mga papunta pa lang dito, either ano kayo kung gusto niyo maging temporary foreign worker or ano, international student. Basta ang target nyo lagi yung mga <clears throat> in-demand jobs palagi, no? Yung tingin nyo kinakailangan lagi ng Canada, no? Marami naman yan eh. Number one ang healthcare. Pagka ano kayo, kahit yung ano, di ba nga mag-open na naman yung bagong programa ng ano, ng caregivers, di ba? Talagang hindi nawawala yan, no? Ma- parang ano lang, Baba, ihihinto, pero yung mga ilan taon lang, babalik na naman. Kaya pinaka-sure talaga dito pagka sa healthcare. Yun lang. Yun lang ang aking marites itong araw na to. Sinasabihan ako ng mga nagko-comment sa akin, napaka-marites ko raw eh. Eh, ganun talaga. Pilipino tayo. <laughs> Wala naman tayong ibang pwedeng gawin kundi magmarites eh. So, yun lang. Yun lang ang ating balita ngayong, ang ating balitang ina, no? Wala na tayong ibang madidiscuss. Abangan nyo na lang yung mga bagong ano natin, videos natin, at may mga update tayo sa ano, yung sa mga napauwi na naman, no, yung mga na-deport sa U S. Napakadami ngayon talaga. Ka, ano eh, nagkakagulo sa U S ngayon. Tapos isa pa, pa isa pa lang balita pa, nire-research ko pa yung tungkol sa ano, sa taripa na parating itong February, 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 itong Pebrero. <laughs> February one, no? Yung taripa na ipapataw ni ano ni, ni Trump. Ay nako, napakagulo ngayon dito sa Canada at U S. Pero yun, yun lang ang balita natin, no? Like, share, subscribe, yung mga ganun, alam niyo na yun. Sige na, paalam.